Sa ngayon po ay nagpapatuloy ang hearing tungkol sa EJK. Yung pong panahon ni Digong nyo na maraming namatay o pinatay na hindi maipaliwanag. Yung pong programa ng Duterte administration na mawala ang drugs sa kalye, sa komunidad. So nagkaroon sila ng war on drugs, yung Operation Tokhang na nagbahay-bahay ba yun? Nagkakatok ba yun sa mga bahay? At inaalam kung yung mga nakatira doon eh ay may drug addict, ganun ba yun, yung Tokhang na yan? Kung ano yung ginawa yata doon sa Davao ng panahon ni Digong nyo, ay gusto niya nga ipatupad sa buong bansa nung siya ay Pangulo na. Ang nangyari, hindi naman po milagro, may kinidlat, maraming namatay, hindi naman ganun eh. Araw-araw po yun ang pagpatay. At papaano pinatay, ay paano namatay? Yun po ang mga question ng mga senador o ng congressman sa mga hearing. Actually nga po eh, pinatawag na si dating PNP Chief Albayalde, Oscar Albayalde. Ang gusto sana nilang dumating ay si PNP Chief, pangalan nito si De La Rosa, Bato de la Rosa. Kaso ayaw niyang umattend. So, Inaalam kasi ng mga congressmen na gusto nila ang paliwanag paano nangyari na sa maiksing panahon mula 2016-2019 napakaraming namatay. Ano yun? Namatay na lang bigla? Eh, hindi walang paliwanag kung paano namatay, kung binaril, pinukpok, ano ba? So ayun nga po, sana dapat mabigyan ng liwanag. Ngayon, yung pong kaso ng EJK, nakarating na po yan sa ICC. At nagkaroon na sila dahil noon ay tayo member pa ng ICC noong 2019. Doon pa lang tayo nag-withdraw bilang membro. Pero nung naganap yung napatay sa war on drugs ay mula naging pangulo si, hindi pa nga pangulo eh, 2016, bago kasi naging pangulo siya, parang may mga namamatay na eh, parang bang nagsasampol na eh. Hanggang sa kalagitnaan ng 2019, di umano, ayon kay Senator Trillanes, eh nasa 20,000 na more or less ang matay. Ano yun? Paano namatay yun? Eh, siyempre, meron kasi silang order, Dragon War. Eh, natural, eh, kumilos siguro sila, hindi natin alam paano kumilos, eh bakit may namamatay? Bandang huli, ayon kay dating Senador Trillanes, mayroon palang reward. Pag may napatay, 10,000. Nako. Parang may promotion pala eh. Ang tawag doon. Sige, pag nakapatay ka, babayaran ka, kikita ka. Ano ba yun? Eh, kung totoo yun, eh, hindi po ganun dapat. Huhulihin mo sila kung mayroon kang katunayan o ebidensya na sila ay nagdodroga. At Pag nalaman ng pulis, kinuha sa bahay, dinampot, inaresto. Eh naman, di ba dapat basta inaresto yan? Alam ko, may ano pa nga yan, eh, warrant of arrest eh. Kaya ng procedure eh, kung sa palagay mo criminal. Ang nangyari, puro invitation yata ang ginawa. Pinaamin kung gumagamit o hindi, hanggang sa umamin na lang yung iba. Ikinulong na. Okay lang yun, kinulong. Pero yung mga hindi gano'n ang ginawa. Nakita na lang na nakahandusay sa kalye, sa mga talahiban, sa iba-ibang lugar. Eh, ang tanong, sino pumatay dun? Ang tawag niyo kasi EJK, dating salvaging. Ngayon, eh, sino po mananagot dyan? Kung matatanda natin, nung panahon ng martial law, ang martial law po ay may curfew. Pagdating ng alas 10 yata ng gabi yun, bawal na maglakad sa kalye. Nung matapos yung martial law, napag-alaman na maraming nawala. Hindi umano dinukot ng mga sundalo. Kasi nga martial law, ang nagpatakbo ng gobyerno natin, militar. Ang mga mayor noon, military. Walang eleksyon eh. So, ang tinake over ng mga sundalo, lahat ng munisipyo, maging lalawigan siguro, no? Wala tayong ano noon, senador, congressman. Basta ganun pala yung martial law, walang military rule. Ang mga nagiging OIC na mayor ay sundalo. Maaring corporal, maaring master staff sergeant, master sergeant, ganun. O tenyente, depende siguro sa laki ng lalawigan o kung syudad man, baka siguro tenyente o kapitan. Noon po ay nagrereklamo yung mga human rights lawyer doon sa mga nawawala o napatay. So actually nga po, nag-claim pa sila eh. Nung nagkaroon ng investigasyon, Sinasangkot si dating Pangulong Marcos na managot siya doon sa mga nawala o dinukot o kinulong o tawag dito, tinorture. So, mahabang listahan yun, hindi ko na matandaan kung 10,000 yun. Ngayon, sinisingil ang pamilya Marcos noon na bayaran nila yung mga biktima na yun. Biktima ng human rights. So, dahil nagkataon naman na sinequester yung mga ari-arian di umano na nakaw na yaman, sinequester. Na isa na yan sa Lions Hotel na mga paggawa ng dyaryo, publishing company, mga station ng radyo. Noon, nung martial law, nakasara lahat yan eh.